Sa ilalim ng malamig na puting ilaw ng butika, kumikislap ang mga bote at kahon ng gamot na parang nakapilang maliliit na gusali. Malinis ang sahig, mabango ang alkohol, at sa may pinto ay nakikita ang abalang lansangan. Mga ilaw ng sasakyan, ambon na kumakapit sa salamin, at mga taong kabilaan ang pagpasok at paglabas. Maaga pa pero puno na ang pila. Sa pinakaharap, nakatayo ang lalaking may puting uniporme sa likod ng counter. Mabilis ang kamay, matulis ang boses, halatang sanay sa pag-asikaso ng maraming kliyente sa sabay-sabay. Pumasok ang isang lolo na nakadilaw na polo. Basang-basa ang laylayan ng pantalon sa ambon at ang buhok ay sinuklay ng hangin. May kapirasong papel sa kamay, crumpled na reseta at nakaipit sa bulsa ang kanyang senior citizen booklet. Sa dibdib niya, may maliit na plakang metal na luma na. Mahina ang pandinig. Hindi lahat nakakabasa at hindi lahat marunong tumingin. Dahan-dahan siyang lumapit sa counter. Magandang maingay sa loob, kaya tinaasan niya ang boses, iniabot ang reseta. Pabili po sana para sa asawa ko. Maintenance, pang-alta presyon. Hindi na masyadong tumingin ang nasa counter. Dinampot ang papel, saka nagsukbit ng irap. Expired na to at mali ang linyahan ng dosage. Balik ka sa doktor. Next! Bumuka ang bibig ng lolo. Ano po? Pasensya na. Mahina ang pandinig ko. Inilapit niya ang tainga, parang bata na naghahanap ng salitang mahuhuli sa hangin. Mas lumakas ang boses ng nasa counter, kasabay ng pagkakuyom ng daliri. Sabi ko, expired na. Hindi namin pwedeng i-release. Pumila ka uli kung meron kang bago. Huwag mong harangin ang pila. Napaatras ang lolo. Sumiksik sa kanya ang hiya na mas mabigat pa sa basang pantalon. Sa likod, may ilan nang napapailing, may tumatakip ng tawa, may mga humihinga ng malalim. Ganyan kapag madali tayo napeperwisyo ng kahinaan ng iba. Tumingin siya muli sa reseta, saka sa mukha ng nasa counter, sinubukang intindihin ang tono. Kung pwede po, pakiusap niya. Nanginginig na ang kamay. Kahit yung kapalit muna, kahit dalawang tableta lang, hanggang bukas, iuuwi ko na. Tinaasan ng doktor ang dos, baka may tindang.
Bago natin ipagpatuloy ang kwentong ito, paki-comment sa ibaba kung saang probinsya kayo nanonood.
Naputol iyon ng papalakpak na daliri sa mesa. Hindi mo ba ako naririnig? May batas dito. Walang reseta, walang gamot.
Pinagmasdan ng lolo ang labi ng nagsasalita para basahin ang galaw. Pero mas naunang pumutok ang kahihiyan sa dibdib. Tumagilid ang paningin. May init na gumagapang sa mata niya. Inilapit niya pa ang ulo. Pakiulit po, pasensya na, mahina talaga yung... Diyos ko po. Sabay tingin ng nasa counter sa pila. Paano tayo uusad kung ganito? Umalis ka muna riyan. May ilang nagbuntong hininga. May dalawang babae ang umiling, may isa namang nag-abot ng tissue sa lolo. Kinuha ng lolo ang tissue at napansin niyang nanginginig din ang kamay na nag-abot. Hindi dahil sa galit, kundi dahil sa pag-aalala. Habang naguguluhang loob niya, may umalinsabay na ingay ng upuan mula sa gilid. Isang binatilyo na nakaupo malapit sa glass door. Pawis na pawis kahit malamig at tahimik na sumusuray. Napatingin ng lolo. Agaran, parang may sariling radar. Ang bata namumutla. Nanginginig ang mga daliri at may nakasabit na manipis na bracelet sa pulso. Type one diabetic. Nasa gilid ng bracelet ang ukit na emergency number. Dahan-dahan itong pumikit. Kasunod ang pagyanig ng mga tuhod. Sa isang iglap, nawala ang hiya sa lolo at napalitan ng likas na kilos na matagal nang nakabaon sa katawan. Mabilis siyang tumalon sa gilid ng counter. Itinuro ang bata at sumigaw, hindi para makipag-away, kundi para marinig. May hypo! Bilis! Asukal! Juice! Kahit glucose gel! Nagtama ang mata nila sa counter. Anong ginagawa mo? Bawal dyan! May inaatake! Itinuro niya ang bracelet! Diabetic siya!
Hindi agad nakasunod ang karamihan sa nangyayari. Iba ang nakikita, iba ang nasasagap ng ingay. Sa loob ng tatlong tibok ng puso, bumagsak ang binatilyo sa sahig. May kumaripas ng takbo, may naatras, may umiyak na bata. Ang lolo ang unang sumalo ng ulo, paharap sa kanya, sinandalan sa hita upang nakatagilid, recovery position. Saka kinapa ang pulso, dininig ang hininga. "Sir," sigaw niya sa nasa counter, nakatingin sa bibig nito para siguradong mauunawaan. "Tawag kayo ng emergency, seven eight eight nine o direct line ninyo sa ambulance, dali." Nagpalinga ang lalaki sa counter, hindi na rin alam ang susunod na gagawin. Sa likod, may dalawang staff na dali-daling tumawag. Ang isa namang customer, inalok ang bote ng orange juice. "Kuya, eto, kalahati lang muna," sabi ng lolo at dahan-dahang ipinasok sa gilid ng bibig ang matamis na likido. Sa kamay niya, may katas ng karanasan na hindi padalos-dalos. Ipinasok ang daliri upang hindi mabulunan ang binatilyo. Kinapa ang dila, tinapik ang pisngi para magising.
"Tingnan niya kung may glucose gel," sigaw niya. "Kung meron, charge ninyo sa akin." May natagong sachet sa shelf at iniabot iyon ng isang babae. Tinanggal ng lolo ang takip, marahang ipinahid sa gilagid ng binatilyo. Habang ginagawa niya iyon, kinuha rin niya ang bracelet at binasa ng malakas ang nakaukit na code at emergency contact, muli at muli para marinig ng mga tumatawag. "Time of onset?" tanong ng boses sa kabilang linya, at may isa sa staff ang sumagot, tinitignan ang orasan. five twenty-eight p m, may collapse. Conscious but disoriented. Sa labas, umalingawngaw ang unang buntong sirena. Pagpalit ang kulay ng salamin. Pula, asul, puti, parang himig ng pag-asa na dahan-dahang bumubuka. Habang papalapit ang ambulansya, bahagyang nagmulat ang binatilyo, ngumangatang sa tamis at umuubo-ubo. "Tama yan," bulong ng lolo, halos dikit sa tainga. Inaabot ang noo para suklayin ang pawis. Kaunti pa, bumukas ang sliding door, pumasok ang dalawang paramedic at sa likod nila, nagkataong bumibisita sa katabing klinik, ay isang doktor na nakascrubs at may stethoscope na parang kabisadong kabisado na ang bawat pulso sa syudad. Tinapik ng paramedic ang balikat ng lolo. "Ano pong laman na naibigay?" "Orange juice at glucose gel, five minutes ago. Conscious na pero mahina pa. Bracelet type one, baka symptomatic hypo." "Perfect," sagot ng paramedic habang inaangat ang bata sa stretcher. "Glucometer, please." Tumanong ang makina, mababang numero pero umaakyat. Sapat na para makalakad ang pag-asa.
Lumapit ang doktor. Marahang itinulak ang salamin ng mata pataas. "Sino po ang unang kumilos?" Nilingon ng lahat ang lolo na nanginginig pa rin ang kamay. Tumingin din ang lalaki sa counter na ngayon ay tahimik na, parang tinanggalan ng baterya. Umusad ang doktor, lumapit sa lolo at marahang tinapik ang balikat nito. "Maraming salamat," mariin niyang sabi. Malinaw, mababa, at may bigat na parang pagyakap. "Kung hindi ninyo nakita agad ang bracelet at hindi ninyo naisipan ang glucose, baka nagkoma siya. Iyon ang mga minuto na hindi na ibabalik." Napaatras ang ilan, at ang mga matang tumatakip ng tawa kanina ay ngayon ay umiwas ng tingin. Ang mga kamay na kanina'y nagpapalya ng pasensya, ngayo'y parang humihingi ng kapalit na katahimikan. Sa counter, ang lalaki sa puting uniporme ay bumuntong hininga at tahimik na naghanap ng baso ng tubig. Inilapag iyon sa harap ng lolo, hindi kapalit, kundi simula. "Pasensya na," bulong niya. Kabisado na ng lolo ang galaw ng labi. "Pasensya na."
Hindi sumagot ang lolo, tumango lamang at pinagmasdan ang binatilyong inaalaya ang palabas. Sa sandaling iyon, tila sumikip at lumuwag ang buong butika sabay, parang huminga. Habang lumalakad palabas ang mga paramedic, tinig ng doktor ang pumuno sa espasyo. "May itatanong ako," sabi niya. "Hindi para mambara, kundi para matuto tayo." Tumingin siya sa mga staff. "May emergency protocol ba kayo para sa hypoglycemia, allergic reactions o kahit fainting? Kahit simpleng listahan kung sino ang tatawagan, anong dapat hawakan at sino ang pwedeng tumingin sa mga bracelet at I D" Napatungo ang mga tauhan. "May memo po," sagot ang isa, mahina. "Pero hindi pa namin nate-train lahat." "Simula ngayon, magte-train kayo. Hindi pwedeng wala. Kayo ang unang tulay ng mga tao sa gamot. Kaya kayo rin ang unang bantay sa emerhensya." Saka lumingon siya sa lolo. "At kung pwede, kayo ang maging unang lecturer namin. Nakita ko yang tag sa bulsa ninyo." Itinuro niya ang lumang senior booklet na may nakasingit na I D. Barangay Emergency Volunteer. Matagal. Nakangiting nahihiya, iniabot ng lolo ang lumang I D. Kupas ang tinta, pero buo ang pangalan na may bigat sa ilang sulok ng lungsod. Dati po. Hindi na kasing bilis ng dati pero alam pa ang dapat unahin. "Diyan nagsisimula ang galing," sagot ng doktor, "sa pag-aalam kung sino ang uunahin. Hindi ang pride, hindi ang pila, kundi ang buhay." Ilang sandali pa'y napuno ng tahimik na paggalaw ang butika. May nagdagdag ng signage na "Please inform us if you have hearing difficulty, we will write things down." May naglabas ng notepad at pen sa counter. May binitbit na maliit na tray para sa libreng tubig. Sa pinto, may inilagay na malaking poster. "Emergency bracelets save lives. Look for them." At sa kahera, sa tabi ng scan gun at calculator, may nakapatong na bagong checklist. Call, check, care. Bumalik ang lalaki sa counter, humarap sa lolo, at sa pagkakataong ito ay hindi na kailangan ng malakas na boses. "Pasensya na talaga. Mali ang tono ko kanina. Pero kung papayagan kayo, kayo na rin po ang uunahin kong kausapin sa pagpili ng maintenance para sa asawa ninyo. Tatawagan natin ang doktor nyo sa teleconsult. I-verify natin ang dose. Huwag kayong uuwi nang wala." "Salamat," sagot ng lolo. At sa una ay parang nag-aalinlangan. Sanay siyang magparaya, hindi tumanggap. Pero may kamay mula sa likod na marahang tumulak sa kanya. Isang babae na kanina'y nag-abot ng tissue at bumulong, "Kayo po ang unang tumulong. Kami naman ang bahala ngayon." Tumangko ang lolo at habang inaayos ng staff ang tawag sa clinic, tahimik niyang ginalaw ang mga daliri, parang nagkwenta, parang nagpasalamat.
Dumampi sa salamin ang pabalik-balik na kidlat ng pulang asul na ilaw mula sa ambulansya na nakastambay sa labas at pinanood niya itong unti-unting umilaw ng mahina, tanda ng pag-alis. Bago iyon tuluyang nawala, muling bumalik sa butika ang doktor, yunuko ang ulo sa lolo at nagsalita ng malinaw, dahan-dahan para masiguradong mauunawaan. Maraming salamat sa inyo. Nagtilian ang maliliit na bagay ng hangin. Alcohol sprayer, kahon ng Band-Aid, plastic ng resealable bag, parang sumang-ayon. May pumalakpak sa likod. Isa, dalawa, hanggang naging marahang pero totoo. Palakpak ng mga taong hindi nagmamagaling, kundi nagpapakumbaba. Nang nakuha na ang reseta at nailagay sa maliit na supot ang mga tableta, lumapit ang lalaki sa counter na kanina'y may tulis na daliri. Kung sakali pong may pasyente ulit na mahina ang pandinig, ito po ang aming gagawin. Isusulat namin, ngayon din, agad. Hindi na kaming sisigaw. Ngumiti ang lolo, hindi malawak, hindi rin pilit. Yung ngiti ng isang taong nakakita ng unti-unting pagbubuti. Nagpaalam siya sa lahat, kumaway ang doktor mula sa pinto, at saka lumabas sa ambon, iuwi ang gamot at ang kwento. Sa salamin ng butika, habang nagsasara ang automatic door, nasasalamin ng bagong poster at ang mga mata ng mga taong nagbago ang tingin. Sa kalyeng malamig, sumasalubong ang hangin na may dalang amoy ng ulan at pasasalamat. At sa puwang pagitan ng tunog at katahimikan, may tinig na hindi kailangang lakasan para marinig. Mag-ingat sa salita. Ang maririnig ng tao minsan ay hindi tunog, kundi kabutihang ginawa mo.
At dito, nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan mo ba ang ating kwento? May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutan mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas alas sais ng umaga, kaya stay tuned!